Ano may inaano mo? Kain ka na ng kain. Ano ka nang ginawa ko di maghanap ng pagkain dyan isa ha? Ano na naman? Iyak na lang ng iyak na. Kanina pa kumain ka lang dyan. Ano ba, lalabas ka? Kada may kumakain, antay ka na lang na antay dyan. Ano yun? Nakailang kain ka na sa buong maghapon. Binigyan naman kita ng pagkain. Oh. Baba ka na doon. Ano yun? Iniiyak mo dyan. Hingi na naman ng pagkain. Ha? Ba't na naman? Jesus, no. Ba't may iyak? Higa na lang dyan. Papabayin ka na. Mami, oh. Oh, papatigas ang ulo, oh, mami, oh. Papatigas ang ulo, oh. Si Panda baby, oh. Mami, oh. Yan, hinuli siya, hinuli na siya. Hinuli na siya. Baba na doon. Baba na doon, baba na doon. Bye-bye.